Ah!
Three.
Isa pang try. Hi guys, so ngayong araw nanghihingi ng pera sa akin yung mga kapatid ko dahil wala silang pera at alam nilang bagong sahod ako ngayon. So ngayon guys, dahil lagi nila ako pinagtitripan, syempre dapat paghirapan nila bago sila makakuha nito. Madali lang naman yung gagawin. So napanood ko to sa Facebook guys. So ayan, may, uh, bawat subo may one thousand, two thousand, three thousand. At ang pinakamalaki guys, pag nasubo nila tong ano na to, meron guys, uh, itatry nila tong lahat. Pero guys, pag gusto nilang subukan ito, ten thousand pesos. Hanggang dito lang guys. So pag naabot nila dito guys, kahit dumampi lang yung labi nila guys, meron na agad silang ten thousand pesos.
Wow! Sa amin ba yan?
Yes! Gusto niyo ng pera?
Oo!
Ano sabi niyo sa akin kanina?
Oh, siyempre.
Pahingin pera.
May pera.
Kasi?
Wala na.
Wala na kaming pera.
Wala na kayong pera kasi mga gastador kayo. Gusto niyo ba ng one thousand?
Siyempre!
Siyempre.
two thousand?
Siyempre naman.
Siyempre naman!
three thousand?
Siyempre naman!
Ay, talagang talaga.
Eh, ten thousand?
Uy!
Oo.
Talaga!
Gusto niyo?
Oo.
Oo!
Okay, syempre, alam niyo naman, itong pera na to, hindi ko pinulot, okay?
Oh, okay, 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 okay.
Pinaghirapan ko to. Kaya dapat paghirapan niyo din bago makuha to. Pero madali lang naman.
O, paano?
Game na kayo!
Game!
Game.
Game! Ang gagawin natin ay Talong Challenge.
Ha?
Okay, Talong Challenge. Madali lang to.
Paano yan? Paano yun? Paano yun?
<clears throat> Nakita nyo, di ba? Bawat level may pera. one thousand, two thousand, three thousand.
Oh.
O kagaya nito, basta dumampi lang to. Di ba ako?
Uy,
Uy!
one thousand.
basic.
Kung hindi nyo man nakuha to, meron ako ipapatry sa inyo.
Oh.
Gusto nyo ng ten thousand pesos.
Sino ba siyempre?
Siyempre!
Basta mapaabot nyo lang kahit labi nyo dito.
Siyempre!
Oo.
ten thousand pesos.
Grabe.
Kailangan, kailangan ko yan.
Game kayo!
Kaila- Game!
O, sino mauna?
Game!
Ako muna, ako muna.
O, ikaw na. Ready ka na ba, Eman?
Ready, ready na!
Yan!
Okay, first muna yung one thousand. Go! Wow!
Ha?
<laughs> one thousand pesos.
Bango!
Okay, next! Yung two thousand pesos.
Kaya-kaya ko to.
Go! Wow! <laughs> two thousand!
Woo!
Uy!
Bango!
Okay, now three thousand. Go! Sabay-sabay try.
Parang di sanay ah!
Hindi ko kaya.
Pero meron ka three thousand pesos!
Wow! three thousand.
Pero, gusto mo bang itry itong ten thousand pesos?
Shit, ang haba nito.
Okay, kaya ba?
Sige, kaya, kaya.
Kaya!
Kaya.
Okay, hingang malalim. two, three, go. Isa pa.
Isa pa. three.
<laughs>
Hindi ko kaya yan. Okay na ako dito sa three thousand.
Si Kevin! Kevin naman! Kevin! Ready ka na?
Ready, ready.
Okay. Asi sa'yo. Ito, one thousand. Go!
Uy, ang galing!
Wow!
Basic na basic ah.
one thousand pesos. Oh, next, next. For two thousand. Yo! <laughs>
Oh! Grabe! Ang dali! Basic na basic sa'yo ah.
two thousand pesos. Okay, para naman sa three thousand pesos. Ready ka na?
Ready!
Okay, go! Go, Kevin, go!
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Yan! Ang galing! Ang galing mo, Brad! three thousand pesos!
Uy, ang galing!
Ready ka ba? Isubo to hanggang dito kahit madikit lang yung labi mo. ten thousand pesos.
Tatry!
Tatry.
Kailangan, kailangan. May birthday.
one, two, three, four, five, six. Hingang malalim. <sighs> Go, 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 go!
Go, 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 go. Kaya mo yan.
Ah! Ah! Galing! Meron ka ten thousand pesos! Ah! Galing mo!
Se acabó. Free drinks on the house.